Good news, Direk Chad Vidanes, ibinalita na 280 million na agad ang gross. Ayon ang kabuuan ng isang buong araw. Ang daming magaganap o magagandang feedback. Worth it ang binayad ng taong bayan. Sulit din ang pagod ng mga fans sa pagpopromote din nila mismo. Ang nagbibigay din ng oras para matulungan ang kimpau. Ito yung sinasabi na walang dapat patunayan pa. Marami talaga silang pinabilib. Maging ang mga best friend nito na napakahusay na artista. As in Batikan, walang iba kundi sina Angelica Panganiban at Bela Padilla. Ibinahagi na wala silang masabi kundi napakahusay. Simula umpisa hanggang dulo, walang boring moments. Napakaswerte daw umano ni Kim Chiu sa mga pinaggagawa nito kay Paulo sa mga eksena. As in wow kung wow. Ayon naman sa mga iba't ibang komento ng fans, si Bela ang nag-aalangan pa magsabi na friends. Alam to ng dalawa kung ano ang level ng relationship ng kimpau. E ayaw lang nilang pangunahan yung dalawa. Proud na proud sila sa magandang movie. As in kahit ako, napanood ko, ramdam ko, bilyon at hihigitan pa ang mga dating pelikula ng ibang artista. Yung level nila, grabe. Kudos din kay Direk Chad. Kuhang-kuha niya ang pulso ng taong bayan. More movie pa. Sana ay may panibagong project na agad.